Alam nyo ba kung bakit naging ganito karami yung sanga ng talong mula po sa ganitong itsura? Ngayon ganito na karami yung kanyang sanga. Hello mga ka-agri. Napakasimple lang po ng ginawa natin dito sa tanim nating talong. Una, inalis natin yung pinakaunang bunga. Tapos pangalawa, inalis natin yung pinakatalbos. Ang nangyayari po kasi dito sa tanim natin, once na tinubuan siya ng unang bunga, bumabagal yung kanyang paglaki. Hindi siya makapag-produce ng mga bagong dahon, bagong sanga, kasi meron po siyang inaalagaan, meron po siyang pinapalaki na bunga. Karamihan ng kanyang nutrients, pati ng plant energy, dito po napupunta. So mapapansin niyo yan sa mga tanim ninyo, yung mga unang paglabas ng bunga, malaki yung kinalaman niya sa bilis ng paglaki ng ating mga tanim. Kaya po sinasabi ng mga ibang farmer na dapat inaalis natin yung unang bunga. So pag inalis natin yan, ang nangyayari dito, nai-extend natin yung kanyang vegetative stage. Nung inalis ko po yung bunga dito, mapapansin nyo po wala na siyang mga bulaklak. Nahinto yung kanyang pagbubulaklak. Ang nangyari, tinubuan siya ng mga bagong sanga. Ito, bago lang yan. Ito, bago lang din. Ito. Tapos dito pa sa baba. Ito pa, ito, plus ito. May maliit pang tumutubo. So, sobrang dami ng kanyang tinubong sanga. So, mangyari dito, pagka lumaki siya, mas marami siyang sanga, definitely, mas marami siyang ibubunga compared dito sa isa na to. Yung pangalawang ginawa ko po dito mga ka-agri, inalis ko tong talbos na to, itong dahon na yan. Pinutol ko pati yung malambot na sanga. Ganon din po dito sa kabila. Ito po yung growth point ng ating mga tanim. Lahat po ng nutrients, lahat ng plant energy, nandito po nakakoncentrate. Yan po yung humahaba. So kapag ka pinutol natin, ang mangyayari, mai-stop yung flow ng nutrients pati ng plant energy. Ang tendency niyan, maghahanap po siya ng pagtutubuan niya ng bagong sanga. Kaya nagkakaroon ng mga side shoots. Yan, ito, yung mga pagtubo ng bagong sanga. So ito po, tumutubo siya sa nodes. Yung nodes, yan po yung pinakabalikat ng ating mga tanim. Kung saan tumutubo yung dahon, kung saan tumutubo yung mga bunga. So tulad dito, nung inalis natin yung part na to, ayan o, nagsipagtubuan yung mga sanga dito rin sa mga nodes. So sobrang daming sanga nitong isang tanim natin na talong. So itong talong na to, gagawin natin yung ginawa rin natin dito sa isa na to. Alisin natin yung unang bunga. Yan, i-sacrifice nyo na, walang problema dyan kasi magbubunga talaga itong talong natin. I-extend lang po natin yung kanyang vegetative stage. Pati po yung mga bulaklak. Yan, alisin na rin natin. Dito meron pang maliit.
Yan. So, ang mangyayari niyan, after few days, tutubuan siya ng panibagong sanga. Next, pwede tayo magbigay ng nutrients na mataas sa nitrogen para mabilis lumaki yung ating tanim, gumanda yung mga dahon. So, ito po yung isang example ng organic materials na merong mataas na nitrogen content. Itong mga dahon ng malunggay. Ito po, pwede natin siya i-cut and drop. Ilagay lang natin siya dyan sa ibabaw ng container. Ang maganda po dito sa malunggay, mabilis po siyang mabulok. Kaya mabilis ma-breakdown itong mga organic matter hanggang sa ma-convert siya into nutrients na pwede nang magamit ng ating mga tanim. So ginagawa ko po dito, minamulch ko lang siya, tinatakip ko dyan sa ibabaw ng lupa. Kung meron kayong mga tuyong dahon, pwede rin natin siyang samahan. Pwede rin natin siya itakip dyan. So itong dahon, lahat po ng mga fresh na materials, meron po yung content ng nitrogen, pampadahon. Then ito namang mga brown, yung mga tuyo, yan naman po yung source ng carbon. So nakakatulong itong paglalagay natin ng organic matter para hindi po basta-basta matuyo yung lupa dito sa ating pinagtataniman. So tulad po dito, ito nilagyan ko siya ng mulch. Ayan o, nagdilig ako kanina. So ngayon, basa pa rin yung lupa. So natatrap ng mulch yung pag-evaporate ng tubig dito sa ating lupa. So maliban po sa mga organic matter na yan, mag-apply din tayo ng ating uh, fertilizer. Ito yung ating swamp fertilizer, yung mga binabad na organic matter, mga kitchen and backyard waste, balat ng gulay, balat ng prutas. Yan po yung pwede natin ipangdilig sa mga tanim nating talong. Ayan. Napakadali lang po nitong gawin. Ibababad lang natin yung mga pinagbalatan ng gulay, pinagbalatan ng prutas sa tubig, tapos takpan natin, then after three days, pwede na natin siyang magamit. So yan lang po yung mga fertilizer na ginagamit ko dito sa aking mga halaman. So kung makita po ninyo, ayun, ang ganda ng tubo ng mga dahon. Although may mga butas yung ibang mga dahon, pero hindi naman ganun kalaki yung damage. So basta nakita ko po yung aking tanim, kahit po may mga maliliit na butas yung mga dahon na yan, hindi po ako nag-aalala kasi hindi naman ganun kalaki yung damage na ginagawa niya sa aking mga tanim. Pero pagka lahat ng dahon nagkabutas-butas na, doon na po ako na-alarm, doon na po ako nag-a-apply ng mga pamatay peste na organic.
Pero pag ganito, pa isa-isa, okay lang po yan. Uh, kinukonsider ko po kasi yung ibang mga peste na pagkain ng ibang mga species, no, part siya ng food chain. So merong mga predator itong mga peste na to. So hinahayaan ko lang. Ang ginagawa ko, pinaparami ko yung mga beneficial insects na kumakain dito sa mga insekto. So nagtatanim ako ng iba't ibang klase ng bulaklak para ma-attract siya sa aking garden, dumami sila, tapos sila yung kakain dun sa mga peste, tapos nakakatulong din sila para i-pollinate yung mga bulaklak, kaya mas marami po akong na-harvest dito sa maliit kong garden. Then make sure na itong tanim natin, nakakakuha sila ng sapat na sikat ng araw. Napakahalaga niyan sa paglaki at paglusog ng ating mga tanim, yung sunlight. Kasi parte yan ng uh, proseso ng paggawa niya ng pagkain o yung tinatawag nating photosynthesis. After few weeks, tutubuan na po siya ng mga bulaklak. So yung tutubo dyan, pwede na natin siyang hayaan. Ipagpapatuloy na natin yung pagtubo ng mga bulaklak. Kung may bunga na mabubuo, hahayaan na natin silang lumaki. Kasi tuloy-tuloy na rin po yung paglaki ng kanyang mga side shoots. So sapat na po yun para ma-extend natin yung kanyang uh, vegetative stage. Based din po sa experience ng ibang mga farmer, pagka na-extend natin yung vegetative stage, mas matibay yung ating tanim compared dun sa pinabunga natin siya ng mas maaga. Kumbaga, nag-build muna siya ng kanyang pinaka-foundation bago siya pumunta sa pag-produce ng mga bulaklak pati ng mga bunga. Pag lumabas na yung mga bulaklak, nasa flowering and fruiting stage na po siya, kailangan na natin magbigay ng fertilizer na mataas sa potassium tulad ng banana peel tea, fermented fruit juice, or itong S O M fertilizer natin. So yan po yung mga fertilizer na nakakatulong para paramihin yung bulaklak ng ating mga tanim. So yan po yung mga simple technique na ginagawa namin para kahit sa container lang tayo nagtatanim, pwede pa natin mapalago yung ating tanim, marami tayong ma-harvest kasi nga naparami natin yung sanga ng ating tanim na talong. So hindi lang po ito nalilimit sa talong, pwede rin siya sa ibang mga crops, yung ganitong klase ng proseso. So kung may iba pa kayong mga tanim, pwede nyo siyang gawin. And sana nakatulong yung information na ito, yung tinuro namin para maparami nyo rin yung sanga ng mga tanim ninyo at makatulong po na makapag-produce ng sariling pagkain sa ating mga bakuran. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!